Mga dahilan kung bakit ang pakiramdam po ng isang tao ay malayo sa kanya ang Diyos. Bilang tao o bilang isang Kristiyano, alam po natin mga kapatid na may dahilan kung bakit ang pakiramdam natin ang layo ng Diyos sa buhay po natin. Isa sa nakita ko ay yung palagi yan nating ginagawa o tinatawag nating habit. Marahil nangyari na po sa atin to o nangyayari sa atin ito. Una kong nakita kung bakit ang pakiramdam ng isang tao malayo sa kanyang Diyos, una po dahil palaging nag-iisip, overthinking. Bakit po tayo laging nag-iisip? Hindi po masama na tayo ay nag-iisip o nagpaplano. Mabuting bagay po yun. Pero yung sobrang pag-iisip, yan po ang hindi na maganda. Nagiging dahilan na po ng hindi natin pagkakatulog at hindi natin pagkain. Ang overthinking po, bago po mangyari yan, meron lagi tayong oras. Pero kung yung oras na yon ay laging walang ginagawa, doon na po tayo nakakapag-isip ng maraming bagay. Kapag mas maraming oras po na wala tayong ginagawa at wala tayong trabaho, doon nagkakaroon po ng pagkakataong mag-isip ng mag-isip ang tao. At kapag nag-isip na ng isip ang tao, nagkakaroon na po ng pagkabalisa. Nagkakaroon na rin po mga kapatid ng doubt at pangamba dahil sa mga alalahanin na lagi niyang naiisip sa kanyang mga libreng oras at maraming oras na walang ginagawa. Kapag marami rin tayong oras na walang ginagawa, doon rin tayo merong pagkakataong matulog ng matulog. Kapag tayo ay natutulog ng natutulog, merong eksplanasyon na kapag ang tao ay laging natutulog at nagigising ng hapon, ito'y nagiging malulungkutin. Kaya naman mga kapatid, ang pakiramdam ng isang tao kapag laging walang ginagawa at laging nakakatulog, ang pakiramdam nito pagkagising, lalo na paghapon, ay malungkot. Pakiramdam niya ang lungkot ng buhay at parang ang layo niya sa Panginoon. Sa pag-overthink po natin, doon na rin pumapasok ang pagkakaroon ng self-pity. Laging sinisisi ang sarili, maraming nakikitang mali, maraming nakikitang hindi tama, at hindi nagiging maganda po ang dulot nito. Kung tayo po ay taong maraming oras na walang ginagawa, mga kapatid, yan ay pagkakataon natin para ibigay natin yung oras natin sa Diyos. Magbasa tayo ng Biblia, i-meditate po natin to, napakarami pong pangako ng Panginoon. Malaking tulong po ito para tayo ay sumigla at hindi magiging malungkutin. Sa rami po ng oras na wala tayong ginagawa, ilagay po natin yung pagkakataon na yon para makapagbasa at makapagbulay ng salita ng Diyos. Ganoon na rin yung pananalangin. Ibigay po natin yung oras natin sa pananalangin. At kung meron pa rin po tayong libreng oras mga kapatid, yan ay pagkakataon natin. Ibigay yung sarili natin para sa ating mga ministry. Napakarami pong ministry sa church para po tayo ay hindi malungkot. Napakaraming talento na binigay ng Panginoon sa atin, bawat isa po sa atin, bawat individual po na tao, marami pong talent na binigay ang Panginoon. Kaya naman, maganda pong ipagamit po natin sa Diyos sa pamamagitan ng pagmiministeryo sa Kanya. Kahit hindi po kayo pastor, kahit hindi po kayo evangelist, marami pong ministeryo pagdating sa simbahan at sa labas ng simbahan para ipangaral, para ipakilala ang Panginoon sa buhay po natin. Nang sa ganon mga kapatid, hindi tayo makakapag-overthink, hindi rin tayo magiging malulungkutin. Yan po ang sabi ng Awit chapter thirty-seven verse four. Sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan at ibibigay niya sa iyo ang ninanais mo. Pangalawa po dahilan kung bakit napakalayo ng Panginoon sa pakiramdam po natin, tayo po ay overworking.
Marami tayong ginagawa. Mga kapatid, babalansin po natin. Hindi naman lagi na mainam na meron tayong ginagawa. Kung kanina po mga kapatid, tayo ay walang ginagawa, kaya tayo nakakapag-overthink. Ngayon po mga kapatid, di rin naman po healthy kapag sobra po ang paggawa natin at sobra ang pagtatrabaho po natin. Nagiging dahilan na po ito ng matinding kapaguran ng ating katawan, ganun din po ang ating emosyon. Lagi nating tatandaan na ang matinding kapaguran po mga kapatid ay malaking epekto rin po sa ating pangangatawan at malaking epekto rin po sa ating mentalidad. Madalas kung lagi tayong napapagod, pag uwi po natin, mainitin ang ulo, malulungkutin, at minsan nasasabi natin, pagod ka na, pagod na ako. Kaya naman po, nagiging dahilan yan at rason kung bakit ang layo ng Diyos sa pakiramdam po natin. Pero ang totoo po nito, masyado lang tayong maraming ginagawa. Nawawalan lang po ng parte sa buhay natin pagkakaroon ng pahinga. Kaya nga po sa pagtatrabaho, mahalaga po mga kapatid ang day off. At yung day off mga kapatid, ibigay po natin sa pamamahinga ng ating pangangatawan. At napakainam rin po kapag tayo ay may day off o kaya tayo ay may bakanting oras sa ating trabaho, ibigay po natin sa Panginoon. Gaya nga ng sinasabi ng ating mga pinag-aaralan, mainam po na ibigay natin at ilaan natin ang araw ng kapahingahan sapagkat ito'y banal at makakasumpong po tayo ng tunay na kapayapaan sa presensya ng Diyos. Kung nararanasan mo ay matinding pagtatrabaho at napakarami mong ginagawa at wala nang pahinga po na nangyayari sa atin, mga kapatid, ito na yung sign na tayo ay magbigay ng oras para sa ating katawan, sa ating sarili, at sa ating espiritu na rin para lumakas. Yan ang sabi ng Panginoon sa Matthew chapter eleven verse twenty-eight. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Marami pa pong pagkakataon mga kapatid na pwede nating ibigay ang ating kapahingahan, ang ating free time, rest day para tayo ay guminhawa. I-spend natin sa family po natin, spend po natin mga kapatid sa ating sarili na makapag-relax naman po, na ayon sa kalooban ng Panginoon. Alam naman po ng Diyos ang ating pangangailangan, kung bakit mas pinipili pa nating sumideline kahit mamamahinga na, pero mas piliin rin po natin yung ating katawan mga kapatid na makapahinga. Kasi alam ng Diyos na kailangan natin ng pahinga. Inutos ng Diyos sa atin na mamahinga po tayo. Pangatlo po na dahilan kung bakit ang pakiramdam natin, ang layo natin sa Diyos, ay lagi tayong merong tinitingnan. Iba po yung nakita sa laging tinitingnan. We always overlooking sa mga gusto po natin, sa mga bagay na wala pa sa atin. At lagi nating hinahanap ito. Sa tuwing lalabas tayo ng bahay, sa tuwing aalis tayo, meron tayong tinitingnang kailangan natin. Kaya naman, kapag lagi natin itong hinahanap at tinitingnan, merong epekto po sa atin ito. Lagi po tayong malungkot at nagiging pakiramdam natin parang hindi sinasagot ng Panginoon ang ating prayer kasi madalas mo naman itong banggitin sa panalangin at madalas mo itong hinahanap sa iyong buhay.
Ang overlooking po mga kapatid, dyan na rin natin ipapasok yung lagi nating pinapanood. Kung ano ang lagi mong pinapanood, yan po lagi ang nagsisink in sa atin at yan laging nare-register sa ating isipan. Halimbawa na lang po, mga panoorin mga kapatid na laging malungkot, laging nakakatakot at malayo sa kalooban ng Panginoon. Makakaapekto po yan sa ating pamumuhay. Pwede natin ikalungkot anuman ang mapanood natin. Pwede natin ikasama anuman mga kapatid ang makita natin. Isasama na rin po natin ang pakikinig ng mga secular songs. Mainam po na piliin natin kung ano ang dapat natin pakinggan bilang isang mananampalataya ng Diyos. Kung bakit sa pakiramdam natin ang layo ng Diyos sa atin at lagi tayong nalulungkot sa mga pinapakinggan din po natin ng mga music. Marami pong gospel song at Christian songs na makapagbibigay po sigla ng ating pananampalataya at ilalayo po tayo sa matinding kalungkutan. Ganoon din po ang panonood ng mga content, mga videos. Mainam po mga kapatid, mga motivational, mga God-centered at Christ-centered ang panoorin po natin. Huwag po yung napakalayo sa katotohanan, mga fantasies. Kumbaga po, i-allow po natin sa sarili natin, ano man ang makikita natin, panonoodin natin, papakinggan po natin, ay magdudulot po sa atin ng kasiyahan. Lalo na po kung ito ay galing sa Panginoon. Mainam po, natulungan natin yung sarili natin para makawala sa matinding kalungkutan sa pamamagitan ng panonood po natin ng mga movies, videos, at pakikinig ng mga music. Mainam po na ito ay nakasentro sa Panginoon. Lalo na po yung pakikinig ng music. Once po na nakarinig tayo ng gospel song, pwede pong lumabas anumang spirito na ini-inject sa atin ng kaaway at i-release po yun sa pamamagitan ng spirito ng Panginoon sa pakikinig po ng mga Christian songs at gospel music. First Samuel chapter sixteen verse twenty-three, tinutugtog ni David ang kanyang alpa pagkatapos umaalis kay Saul ang masamang espiritu at bumubuti ang kanyang pakiramdam. Pang-apat at panghuli na dahilan kung bakit ang pakiramdam natin ang layo ng Diyos sa atin ay yung overexposure sa mga bagay at sa mga kasama po natin. Tatawagin ko na lang po itong overexposure. Ang overexposure po, kung sino po yung lagi nating sinasamahan at lagi nating kasama. Malaki epekto po ito mga kapatid kung sino yung ating mga kasama. Kung sino yung lagi nating kausap, yun po yung lagi nating mariringgan kung ano ang magagandang payo. Pero ang bad news, kung ang kasama po natin ay malayo sa kalooban ng Diyos ang pamumuhay, pwede po makaapekto po sa atin ito. O yung tinatawag nating mga bad influence. Mga bata, mga matatanda, mas mainam po na piliin po natin kung sino po yung ating sasamahan or makakasama po. Hindi po natin sila pagtatabuyan, lalapit natin sila kasama natin sa paglilingkod sa Diyos. Hindi po natin lalayuan ang ating mga kasama kung sila ay hindi pa nakakilala sa Diyos. Bagkus, akayin rin po natin sila mga kapatid papalapit sa Panginoon. Mainam po nito, pag alam na natin na ang mga kasama natin ay mga nakakilala sa Diyos, makakatulong po ito mga kapatid kung sino ang lagi natin kasama. Kasi kung puro bad influence ang kasama po natin, ang lagi natin pakiramdam, we feel isolated, we feel alone. Lagi po natin nararamdaman na lagi tayong hiwalay sa iba. Lagi nating na naiisip, mag-isa lang tayo, okay lang yung grupo. So hindi po galing sa Panginoon ang pagkakaroon ng ganong kaisipan. Ang gusto ng Diyos, sama-sama po tayong maglilingkod, at ang gusto ng Diyos mga kapatid, yung mapabuti po tayo. Kasi ang kalungkutan, mararanasan natin. Pero kung lagi nating nararanasan po yan, hindi po galing sa Diyos yan.
Ibig sabihin, gumagawa na ang kaaway sa buhay natin. Ngayon po, malaking epekto po kung sino po yung mga kasama natin. Sa pagkakataong ito, tutulungan po natin yung sarili natin at i-involve natin yung sarili natin papalapit sa Panginoon sa mga taong nakakilala po sa Diyos. Kasi kapag kakasama natin ang mga mananampalataya, mga kapatid, matutulungan po tayo na ma-build up po yung pananampalataya natin sa Diyos at lalo tayong mapalapit sa Panginoon. Ang sabi ng Colossians chapter three, verse sixteen, itanim niyong mabuti sa mga puso niyo ang mga aral ni Kristo. Paalalahanan at turuan niyo ang isa't isa ayon sa karunungang kaloob ng Diyos. Umawit kayo ng mga salmo, himno, at iba pang mga awiting espiritual na may pasasalamat sa Diyos sa mga puso ninyo. So yun po yung mga dahilan kung bakit ang pakiramdam natin ang layo natin sa Diyos. Mainam po na ang buhay natin, bigyan nating puwang para ilapit sa Panginoon. Lagi po nating tatandaan, ang kaligayahan ng buhay ay makikita lang po sa paglapit natin sa Panginoon. Patuloy po tayong lumakad sa Diyos. Sa tinalakay po natin, marami nawa tayong natutunan. Hanggang sa susunod po na video po. God bless po.